Sa mga hindi nakakaalam, galing ako guys ng Singapore. Six years ako doon. And reason kung bakit ako uh, umalis ng Singapore, kasi nga, unang-una is yung salary. Hindi ganun kalaki yung salary ko. So, yung pinakalas na salary ko doon is nasa twenty-two thousand. Depende pa sa palitan yon. And yan. Second is, nag-aral ako ng caregiver sa Singapore kasi nga gusto kong lumipat ng Canada. Kaso pag talagang hindi para sa'yo yung isang bagay, walang talagang op- walang opportunity talaga na dumating sa akin para makarating ako ng Canada. So, yun. And then pangatlo is uh, plan ko na mag-anak pa ng isa.
Oh my God! Wow!
Binigay naman ni God sa akin yung bunso kong anak. Yung lagi niyo nakikita sa Facebook ko. So, yun yun guys. Yun yung mga a reason kung bakit ako umalis ng Singapore. So, kayo guys, uh, may plano din ba kayong umalis ng Singapore? Ano ba yung mga reason kung bakit kayo aalis ng Singapore? So, share, share nyo naman sa akin. So, yun lang guys for now. And kung bago ka pa lang sa aking channel and bago ka pa lang sa aking Facebook page, please do click the subscribe button and notification bell and the follow button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking mga new upload video. So, yun lang guys for now. Bye and see you on my next vlog. Thank you for watching!